Patay ang mag-asawang matanda at kanilang batang apo dahil sa landslide sa Davao de Oro. Kaliwa't kanang pagguho ng lupa ang naitala roon dahil sa mga pag-ulan. Magbabalita si Bryll Montalvo.
Martes ng madaling araw nang gumuho ang bahaging ito ng lupa sa Barangay Paloc, Maragusan, Davao de Oro. Nabagsakan ang bahay ng mag-asawang Jesus at Lucita Emehio. Kaya nabutas ang bubong at nawasak ang ilang parte ng bahay. Sa kasamaang palad, kasama sa nadaganan sa loob ang mag-asawa, maging ang pitong taong gulang nilang apo na si Benji. Kwento ng kanilang kapitbahay, malakas ang ulan nang mangyari ang landslide.
Yung buto ba mo naging buto nga yuta, giispatan na mo, pag ispat na mo, yung ana man dito ang yuta. Mm, sa ilang balay.
Labis naman ang hinagpis ng mga kaanak. Nito lang kasing bagong taon, masaya pa silang magkakasama na nagsiswimming sa dagat.
Nanawag na akong pag-umangkon nga patay silang tanan kung ano di ay nadisgrasya sa bao. Nabardawnan daw. Kung natingala gani kung anong nabardawnan, grabe daw ang katulog.
Nakaburol na ang mag-asawang biktima at sinagot na rin ng L G U ang gastos hanggang sa pagpapalibing nila. Kahapon naman, inilibing na rin ang kanilang apo alinsunod sa tradisyong Islam. Sa datos naman ng Maragusan L G U, halos isang daang insidente ng landslide ang naitala nila sa iba't ibang barangay dahil sa dalawang araw na pag-ulan. Sabi ng PAGASA, walang bagyo pero ang easterlies ang nagdudulot ng pag-ulan sa Davao Region. Dahil sa kabi-kabilang landslide, isolated pa rin ang barangay Bahi. Sa ngayon, nagpapatuloy ang road clearing operation ng L G U dito sa Maragusan sa mga barangay roads na apektado ng landslide dulot ng malakas na pag-ulan. Pinag-iingat na rin ang mga residente sa patuloy na banta ng landslide at pagbaha. Para sa One P H, Bryll Montalvo, Radyo singko Davao.